Yung falling hair, dati ron sa sahig ng banyo laging makikita mo yung falling hair, ngayon halos wala na. Ah, Raul Leo Solomon, sixty-three. Yung ano nga, sa crown area manipis. Basically, numinipis siya tapos yun, lumalabas na yung scalp sa crown area. Siguro mga ano na, three years. Matagal na ako nag-Svensson dati. Svensson, Derm Clinic. Marami na akong trinay. Minoxidil. Ah, hindi ko alam kasi sandali ko lang naman ginagamit yung iba. Hindi naman consistent. Dito lang ako nagtagal sa Rodil eh.
Ah.
Ah, sa stress, tapos kula, puyat, tapos ah, yung ano, kulang nga sa tulog, tapos kulang sa healthy healthy food. Siyempre, mahirap kasi ano, ah, yung ano, napag-uusapan, tapos halatang halata. Tapos siyempre, yung self-confidence mo nababawasan. Hindi ka basta makaharap sa ibang tao, ka, ano, hindi ka comfortable na pumunta sa iba-ibang gatherings. Alam mo na ano, pag ah, tingin nila sa ano, sa sa hair mo, kulang, manipis na yung crown area nga, parang nakakalbo. Sa ano lang din, sa online, kasi nga that time nag-ex- nag-explore ako eh, ano yung pinakamagandang gagamitin ko. Yung sa Svensson kasi masyado mahal eh, kaya tinigil ko na. Sa online naman, naghahanap ako hanggang sa na-discover ko na tong Rodil, trinay ko. And so far, ito na yung naging, nag-stick na ako dito. Kasi nakita ko yung ano, may, may improvement. Maganda lang kasi yung ano nyo eh, mga advertisement, marketing, yung mga pictures doon ng mga, mga, nag, ng mga gumamit ng, ng Rodil. So, naengganyo ako na i-try. Tapos yun, nakita ko naman na totoo, nasa mga testimonials and advertisement. Oh, effective siya kasi basta continuous lang and consistent yung paggamit. Makikita mo yung improvement. So yung dating halos labas na yung scalp ngayon, uh, may mga tumutubo na sa crown area, tapos nabawasan yung, yung falling hair. Dati ron sa sahig ng banyo, laging makikita mo yung falling hair, ngayon halos wala. Makikita mo na kumakapal din. Pero may one, one year na.
Kung ire-rate niyo po siya from one to ten.
Mga, mga nine to ten. Yun nga, nine to ten. Kasi ano naman eh, makikita naman nila yung improvement din sa akin. Actually, hindi naman talaga mahal eh, kasi na-compare ko sa ibang hair growth products din. So, I think tama lang. Ano, they should try talaga. Makita nila yung effect. Saka ano, huwag sila mag-expect kaagad na ilang gamit pa lang makikita ng effect. Dapat, ano, medyo tiyagain mo talaga. Morning, evening, tas consistent ka sa paggamit. Hindi naman siya kasi overnight. Ano, hindi naman ako mag, ano eh, mag-order ng, mag-reorder ng palagi kung scam siya eh. Kasi nakikita ko naman na effective yung product talaga. At the same time, Yun nga, meron kayo talagang continuous na monitoring, so hindi siya scam.